What's up guys? Senpai Pogi po and welcome back to my vlog. And for today's video, nandito po tayo ngayon sa Sakae, Nagoya. It's my second year na makapanood nga pala guys ng gantong events sa Nagoya. Kaso, medyo na late tayo kasi nga may pasok pa ako ng araw na to and alas 8 na ako nakarating dito sa Sakae. And late na talaga siya. Hanggang 8:30 lang guys yung event. At gusto ko nga i-share sa inyo guys yung nakita ko roon ng mga Japanese cosplayer na nagagandahan talaga. And yung iba, 10% cosplay and 90% display, sabi nung kaibigan ko. At every year tuwing summer dito sa Nagoya, Aichi Prefecture, ginaganap ang Grand Festival of Cosplay na mas kilala sa tawag na Cosam. At ngayon taon nga ay ginanap ito ng August 2, 3 at 4. Ang mga cosplayer at fan ng pop culture all over the world na mahilig sa anime, manga at mga games ay dinarayo ang ganitong event para makilahok. At isa nga sa pinipicture dito ay ang World Cosplay Championship ng 2024 kung saan pipiliin dito ang pinakamagaling or number 1 sa buong mundo. And pinaka-highlight ng event ay ang World Cosplay Summit Festival kung saan nagkaroon ng red carpet at marami pang pop culture guests sa pagbukas ng ceremony. At sa loob nga ng 3 araw na event ay nagkakaroon ng participation photo shooting sa Oasis 21 sa Hisaya Odori Park, Purari at Osakanon Shopping District. Kaya naman maraming chances na makita mo ang mga favorite cosplayers at characters na gusto mo. At nagkaroon din pala guys ng mga performances na live and mga talk shows at marami pang iba. At may nagbukas din mga booth and photo spots that's located guys sa ground floor ng Oasis 21. Kaya naman, na-enjoy ng sobra ng mga mahilig sa anime and mga cosplayer lover. At tuwan-tuwa nga pala ako guys dito sa mga karakter ng mga babae na to ng One Piece. Ang cute nila sobra. And nakailang take ako ng videos sa mga to. And approachable naman sila and hindi naman sila mukhang suplado. Sayang nga lang kasi nga mag-isa ako ng mga oras na to, hindi nakasama si Sensei Ian and si Senpai Ariel. And gusto ko lang i-shoutout din si Paring Olay and si Paring Salty ngayon. Mga gusto ko sana isama sa event na to. Mga busy din ang person and ayun, pagod din talaga sa trabaho guys. Kaya mas piniling magpahinga. Sana all pinipili kasi siya ang pahinga. Ay, hugot si Senpai. <laughs> Sana next year may kasama na ulit ako sa pag-attend ng ganitong event kasi nga pag may kasama, mas maraming pictures, mas maraming kuha na videos. Saka mas maganda talaga guys, naka Yasumi or day off sa mga event na katulad nito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na dito next year. <laughs> Sa mga gusto maka-attend ng ganitong event and yun, mag-cosplay talaga and naka-costume din, no? The best yun. Experience talaga. At gusto ko lang mag-shout out guys sa lahat ng ating mga solid followers, especially kay Dayan sa asawa ko at sa pogi kong papa sa aking biyanan, kay Papa Gerardo Tolentino. <laughs> Shout out! At kung nagustuhan niyo guys ang aking vlog, please share and please follow me. Thank you. Maraming salamat. Bye-bye.